Mr. Chair, hindi po talaga makikita yung projects namin kasi po
Ito, mga kapatid, ipagtatanggol ko tong ano ba to, may-ari ng kung di ako nagkakamali, Wow Builders. Siya yun lagi nakapikit na ganyan. Huwag niyo na siyang binabash o kaya pinag-iinitan kasi talagang tama siya eh. Pag tinuloy mo kasi yung video na yun, ang sabi niya, para talaga sa mga ghosts yung project niya. Well, ako kasi ay naiintindihan ko siya dahil ako ay gumagawa din ng mga projects para sa mga ghosts. Meron akong tinayo na hotel. Foreman ako dun sa hotel na tinayo. Pero sa spirit realm, ako kasi ay may degree on architecture and engineering. Pero foreman ako dun. Dun sa tinayo namin. Pangalan Hotel de Luna. Google niyo yan, Hotel de Luna. Meron talaga yan. Tinayo namin yan. Nasa Korea yan. For the ghosts. Oh, para meron silang rest area. Pag ayaw pa nilang umalis dito, may mga... Ayun, may tumawag lang. Yun nga, nag-i-inquire siya kung itutuloy na ba namin yung susunod namin ghost project. Sa Korea yun, Hotel de Luna. Dito naman, marami rin ako mga project na ginagawa dito para sa mga ghost, kagaya ng flood control. May flood control din ako dito. Sandali, subukan natin i-upload yung picture. Ayan, ito ginawa ko to. This is a flood control project na para sa mga elemento naman niya, mga dwarfs. Mga dwarfs. Sabi sa akin ng mga border ko, ba't naman substandard na material naman yung ginamit mo? Nilagyan mo pa ng tape doon sa ilalim. Ano ba naman yan? Tapos ang nipis-nipis nung ano mo, nung yero pa, imbis na steel plate, tapos naglagay ka pa ng plywood na pagkanipis-nipis. Oh. Eh di pag dumaan yung mga baha, ay, hindi mo pa inipit. Sabi ko, wait a minute, hold your horses. That is flood control for the dwarfs. Kasi binabaha din sila eh may mga dwarfs kasi dyan. Binabaha sila sa spiritual flooding. So, yan ang ginawa ko. Oh. At ito po ang tunay na form ng ating Wawaw Builders Construction Mogul. Yan. Talaga may mga ghost project po talaga. Kasi nga ang ginagawa namin, niya pala, ako din, gumagawa din ako. Mas maliit lang yung kinikita ko. Is for ghosts.
For Ghosts, for Encantos, for Hotel de Luna, i-search nyo, isa ako sa mga gumawa nun.